Kasi nakita namin sa iyo, no po, sir, na meron kang kapasidad or capability. The, the, the whole uh, strategy, yung the way how you start things out, like yung pagtatanggol sa mga dapat ipagtanggol. Ah, pag kayo po ay tinanong ng taong bayan, "Sir, pwede ba kayo na yung mag-lead sa amin?" Parang ganon. Ano yung masabi niyo po doon?
No. No. We have a duly constituted government. Meron tayong order of succession. Nandyan si B B M. Tumakbo si Sara, binigyan siya ng mandate. So let Sara perform. Ganun lang kasimple yon. Uh, may mga nagsasabi nga, tumakbo ko ng ano eh, ng, ng government. No. No. Ah, uh, mag-iingay na lang ako pagka ano, pagka kailangan mag-ingay na ano, pero yung yung ganyan, ay ayoko talaga sa government. Sorry ah, ayoko talaga eh. Kasi power corrupt eh. <laughs> Power corrupt, ayoko. Eh, buti si Inday Sara, God-fearing yan eh. Tsaka matinong-matino eh. Yun ang nakikita ko kay, kay Sara. Matinong-matino. And ang tayo, magagawa lang natin, support. Matino si Duterte, matino si Duterte, matino yung anak.
Correct.
Pati itong mga siblings nga, maganda yung feedback eh. So, we have a family of uh, public officials whom we can who we can uh, bank on, no?
Mm.
Pwede nating matulog tayo knowing na sila yung nakaupo, sila yung sila yung nandyan. Alam natin na yung kalidad na binigay ni Duterte sa Davao. Nung tinyente ako, nakita ko yung Davao talagang ano eh, talagang mamatay ka.
Mm.
Alas sais pa lang, magtago ka na eh. Pag ikaw military, huwag kang magpapaabot ng alas sais ng, gab- ng hapon, ng gabi.
Mm.
Kasi mamamatay ka.
Oo.
Araw-araw may patay dun eh. Kaya kami, ingat na ingat eh. Pero nung siya yung naupo na, ah, ang laki na ng ginanda ng Davao. Pati mga N P A takot sa kanya eh. So you see, the kind of person, a strong leader, yun ang kailangan ng Pilipinas. Pero yung pagka kekeme-keme ka, wala mangyayari. Kasi people around you are snakes, no? I ano nila, ipupush nila yung, yung ano nila, personal, personal agenda nila. And they will use you to, to safeguard in their own interest and to uh, retain their power.